Welcome back mga ka-channel. Isa namang ma-action sa araw na to. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Yun, good morning, good morning. Sa araw na to ay mamamana tayo. Kasama natin, Mami TV. At syempre, Papa Tonyo. Ayun. Let's go mga ka-channel. At sana ay makarami tayo. Si Joy Adventure di natin kasama dahil puyat kagabi. Mahirap mag-dive pag walang kondisyon. Hanggang tanghali lang kami kasi mamaya ay lalakas. Mamaya nito ay amihan na naman. Pero sa hapon ay babalik naman pagkalma. Yan, kalmada.
At sa araw na to mga ka-channel ay dito lang tayo sa harap ng isla. Kung tinatawag la ay Kalumbuyan. Dito tayo mamana dahil nagbabadya ang amihan mamaya. Ayan, at nandito na tayo, malapit na tayo sa spot kung saan tayo magda-dive sa araw na to. Kaya samahan nyo kami. Let's go!
Mora maning.
Ayun oh, prepare lang tayo saglit mga ka-channel para makapag-dive. Di nga pala natin kasama si Joy Adventure sa araw na to dahil siya ay puyat kagabi.
Okay, nandito na tayo. Huwag na daw punduhan. Huwag na.
Pagbaba pa lang natin mga ka-channel, ayan, kinabit na natin yung rubber para pag may dumaan man na isda ay matira natin agad. Medyo may kalabuan ang dagat dito sa spot na to. Sana swertehin tayo. Pinuntahan ko agad ang bato na to dahil dito nakapana si Joy Adventure ng GT. Pero nung pagdating natin dito, walang GT na nakita. Sayang. Ang ganda pa naman sana ng panahon. May nakita sana tayong lapo, mailap nga lang. Pagdating ko dito sa unahan mga ka-channel ay nagsagawa tayo ng pagdive. At siyempre, abang-abang kung sakali na may dumaan.
Sobrang linaw ng dagat at ang daming bait fish na dumadaan dito sa harapan natin. Sakali na may dumaan ay nakaready tayo. Medyo malikot nga lang ang kamera natin sa araw na to mga ka-channel dahil may mga tax collector sa paligid. Paglingon ko sa bandang side na to ay mayroon sana tayo nakita mga ilak pero undersize pa. Bigla ang gumalaw yung mga maliliit na isda pero pagbalik ko, nakita ko ang isang good size na lapu-lapo nakaharap sa atin. Dahan-dahan natin gapangin. Nakatutok na sana ang pana at nakaharap sa atin, hindi ko nakalabit. Sayang naman. Sinundan ko siya pero sadyang mailap kaya ahon muna tayo para mag-ipon ng hangin. Ayun no, tax collector dumaan. Pagkatapos kong makapagpahinga mga ka-channel at makapag-ipon ng hangin, eto, binalikan ko agad ang isang lapu-lapo na nakita natin. Sapul ka ngayon. Boom! Sapol mga ka-channel. Okay. Unang isda natin sa araw na to, isang lapu-lapo or suno. Shoutout kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio na nagbigay sa atin ng pana ng Team Noranda ng Canada. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Si Maki TV nga pala mga ka-channel ay mayroon ng natira na isang cuttlefish sa tatlong surahan. So tatlo na yung huli niya. Pero yung sa akin, isa pa lang. Siyempre, para secure ang ating huli, ibigay natin to kay Papa Tonyo. Medyo may kalayuan kasi si Papa Tonyo kaya naglangoy ko muna. Ayun, no? Halos inabot tayo ng mga 3 oras mga ka-channel sa kalalangoy. At maya-maya lang ay nag-decide na ako na magpaiwan na lang dito sa malapit sa isla at si Papa Tonyo ay may pupuntahan pa. Kaya let's go!
Ah, uwi na sila. Ako magpaiwan kasi wala pa akong huli. <laughs>
May huli isa.
Lapo. Ayun, pakita mo, Maki TV. Huli natin.
Ibig sabihin walang huli.
Ito yung kanyang huli, oh. Yan. Yan. Pangkilaw ni Chairman.
Ako sold na. May surahan, dalawa.
Sa kanya, dalawang surahan, isang cuttlefish, di ba?
Oh.
Sige, umuwi na kayo, ha.
Cutter mo kumukupis.
Ako maghahanap, ha.
Unang dive natin sa araw na to mga ka-channel kung saan nagpaiwan tayo dito sa spot na to. Dahil wala pa tayong huli, sa corals tayo babawi. Ayun, oh. Ang ganda ng maliliit na isda. Ang tawag sa amin sa mga isda na to ay palata. Sobrang ganda nila tignan, parang nasa aquarium nga lang. Pero wag ka dahil live ito dito sa karagatan. Medyo malikot ang ating kamera mga ka-channel dahil mayroon akong nakitang isang tribale sa unahan. Di nga lang lumapit, kaya di natin natira. Another pagsisid mga ka-channel dito sa table corals na to. May pumasok na isang good size na lapu-lapo. Sumilip dito sa bandang gilid, kaya nung tinira natin ay di tinamaan. Ayun, oh. Boom! Sablay. Sayang. Nagsagawa tayo ulit ng pagsisid mga ka-channel dahil mayroon tayo nakitang dalawang unicorn fish or surahan. Ayun, yung isa sa unahan. Pero nakatutok na yung pana natin dito kaya ito yung target natin. Sapul ka ngayon. Boom! Sapul. Okay. Nakadali na rin tayong surahan. Let's go! Di ko pinirsa yung lakas ng surahan dahil akala ko ay di bumuka ang aking flapper. Pero goods naman dahil matibay at matigas ang kanyang balat. Shoutout nga pala kay Sisid na gumagawa ng pana at sa kanya nga pala galing yung ating flapper mga ka-channel. Nagpagawa ako sa kanya nung pumunta tayo ng Puerto. Maraming maraming salamat bro. God bless.
Another surahan yung target natin sa araw na to. Ito mga ka-channel. Habang papalapit tayo sa kanya, biglang naging mailap at pumasok sa ilalim ng bato. Ayun, sayang. Nadala na nga pala ako dahil tumira ako ng surahan sa ilalim ng bato at ang nakakabit ay dalawang guma. Kaya umahon tayo kanina at magbawas. Sakto lang nung pagsilip ko dito sa may bahaging to. Boom! Sapul! Ang laki ng surahan. Lami kayo! Wow! Sana all surahan. Pagkatapos natin masecure ang isda na to, let's go! Uwian time na mga ka-channel dahil medyo may katagalan na rin yung languyan natin. Medyo malayo pa ang ating lalanguyin. Ayun, no? Nasa 15 minutes pa yung paglalangoy natin para lang makauwi tayo. Let's go!
Ayun mga ka-channel, nandito na tayo sa playa, nakarating na rin tayo. Salamat sa Diyos sa kanyang pag-iingat sa atin. God bless! Let's go! Ihawan na naman to!
Pauwi na tayo. So yung huli natin dalawa. Bali tatlo, isang lapu-lapo. So nandun yung kila chairman. Huli natin dalawang surahan. Ayan. Grabe, lalaki.
Yun, nakauwi na tayo at nakapagbihis na. So yung huli natin ay tatlo. Dalawang surahan, isang lapu-lapu. Ayan yung kuha natin surahan. Grabe kalalaki mga ka-channel. Pag-ihaw natin yan mamaya sigurado. Oh, grabe, tataba. Yun, paapoy tayo mga ka-channel. Bao ng nyug ang gamit natin para matagal din matunaw yung kanyang baga. Ayan, ikalat natin ng konti yung apoy. Grabing baga. Oh. Kay baga mga ka-channel. Matindi. Ilagay muna natin to para pag nag-init, okay kayo. Ayan, ihawin na natin yung isa mga ka-channel. Okay. Salang, salang, salang. Ayan.
Ayan, pansinin nyo mga ka-channel. Kakasalang lang natin pero tignan nyo. Dahil sa sobrang taba. Pero di siya pwede na masunog. Binaliktad natin para di bigla yung kanyang pagkaluto. Ayan oh. Grabe, sobrang taba mga ka-channel. Yan, bumiak yung kanyang balat. Yan, luto na mga ka-channel. Okay kayo. Siyempre, huwag na natin patagalin to. Hanguin na natin. Ayan. Okay kayo.
Maya.
At syempre, yan, sibuyas at kamatis, sausawan. Gamit natin na pang-ilaw. Ayan, cellphone. Habang nanonood ng J Adventure. Kay ano, maanghang yung mata.
Bilang man. Pwede naman siya baliwal.
Oh. Maghugas ka.
Ayan, umpisa na ang kainan. At syempre, shoutout kay Moana. Ayan, na nag-shoutout sa atin. Kain bro. At eto, siyempre, mayroon tayong Boy Surahan. Diba Boy Surahan? Paborito ni Boy Surahan. Buksan na yan.
Kain na na mga ka-channel.
Ayan oh.
Magandang gabi po sa lahat.
Anong part ng isda ang pinakamasarap?
Sa buntot.
Mali. Ang part ng isda na pinakamasarap ay nasa tiyan.
Bubuksan mo, bibigyan mo siya.
Aray ko. Mainit.
Bilang magbuk mangkal tayo. Isa, ay padaplin mo. Sasa.
Kuha ka? Ba, try daw ni Boy Surahan na magkuha.
Kay Native Channel. Ma'am Cory Jubilar. Sir Ichio.
Idol Joy. Oh. Hindi ka na pinabit.
God bless, God bless. <laughs> Nagmamantika sa taba mga ka-channel. Ayan. Sausawan. Ba't malungkot ka?
Hindi naman, masaya naman.
Baka bukas po, Ma'am Glinda. Mag-night or spear fishing po tayo. Kasama po si Joy. <clears throat> Dahil, ano po kasi, hibas po sa umaga hanggang tanghali. So, madalang po yung isda. Talagang, dito talaga sa gilid ng isla namin ay pinatiming talaga namin na may time na akyat yung isda kasi nahihirapan po talaga kami ng pang-content lalo na pag-amihan. So, pagbigyan po natin ang inyong kahilingan. Bukas po ay pag-usapan namin ni Joy Adventure. Kain po, kain. Ayun, tapos na tayo nagkain mga ka-channel. Ayan, may nanalo na naman. Alam niyo na kung sino.
<laughs> Laging huli mga ka-channel, pero okay kasi masarap yung surahan.
Shoutout lang tayo saglit. Hello, magandang gabi po kay Ma'am Marilyn Baunag. Shoutout po. Maraming maraming salamat po ma'am sa inyong pagpalo at pagsuporta po sa amin ni Joy Adventure. At sa kung sino pa man dito sa aming isla. God bless po sa inyong lahat. At kay Ma'am Glinda Topia. Ma'am Glinda Topia, magandang gabi po. Next vlog po natin, pagbibigyan po natin ang inyong hiling. Magna-night spear fishing po tayo. At kay Ma'am Glinda Banstroy, magandang gabi po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po sana kayo palagi. Hello, magandang gabi po kay Trino Tagunon. Shout out po. Ruth Aclaro, Sabina Esguera, Mark Makawili, Junjungay, EDR TV. At sa lahat po ng gustong magpa-shoutout ay shoutout po sa inyo. Kenneth Rico, shoutout po. Lady Poo 7FF, shoutout po. May bahay po ni Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. At kay Angel De La Cruz, shoutout.
Oy, Sir Ruel Paras. Kumusta po, Sir Ruel? Shoutout po sa inyo. Kay Sir Terso Manulat Laurio from Team Noranda ng Canada at kay Miss May Austikyo ng Solid Harabas Hong Kong. Shoutout po. At shoutout kay Brad J Adventure at Nathan at sa Lurop Spear Fishing. Shoutout po. Sana lagi po kayo mag-ingat. Shoutout din po sa Mother Family from Kuwait. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po lagi. God bless po, God bless. At lalong-lalo na po sa kababayan natin ng mga OFW, mga ka-channel. Shoutout. Shoutout po kay Botlay Family from Alicia Bohol. Oy, Bisaya de ka. Shoutout sa imo. Ingat diha permanente. Oh. Shoutout din po kay Ruel Tirana from Lanao, Cebu. Magandang gabi po sa lahat po ng ating mga kababayan ng mga Bisaya diha sa Cebu. Amping mo kanunay, mga ka-channel. Kay Errol Paurino, shout out. Roland Abraham, ito na naman tayo. Oser na naman talaga. M. Oser, shout out. Sana lagi po kayo mag-iingat. God bless po. Let's go, let's go, let's go. Kay Mark Stanley Murillo ng Doha, Qatar. At shout out kay Baste Pogi. Ayun, no? Shout out Baste Pogi. Shout out din po kay Stranger. God bless po. Shout out din po kay Ellen Good Sebela from US po ba? Shout out po. God bless po. God bless. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbati po kay Mrs. at kay Boy Surahan. Maraming maraming salamat po mga ka-channel sa lahat po ng sumusuporta ng ating YouTube channel. Follow naman po sa di pa po nakapag-follow ng ating Facebook page. Paki-follow po ang Native Channel. At yun nga mga ka-channel, ang nais ko po talaga pag nakapasok po ako ng Facebook page ay ipapakita ko po talaga sa inyo kung ano ang dahilan kung bakit tayo nag Facebook page. And happy to 17K subscriber na po tayo. Dahil po sa inyo, sa pag-subscribe po ninyo. At syempre, di lang yon. Napakalaking tulong po ang inyong hindi pag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So, salamat din kay Buhay Isla Vlog TV, Joy Adventure, Harabas Team, at sa mga kasama namin dito sa isla na legit vlogger. Sa lahat ng legit vlogger ay shoutout sa inyong lahat. Sa Tribo, Ariel Bisaya, and Trinity Islander. God bless sa inyong lahat. Sana huwag tayong susuko mga ka-channel dahil yung iba talaga ay kagaya din ng ako man ay Talagang binabas pero natural lang sa atin yan yung mga basher. So hanggang sunod natin pag-vlog mga ka-channel. See you next vlog and God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!